Petrang kabayo, gumalaw ka. <laughs> Ihulog mo siya. <laughs> Pag ako nahulog, kablag. Shout out sa mga taga Zambales. Ayun, what's up, what's up mga kaunos manos. Yun, pagbaba pa lang ng van, vlog ka agad, di ba? Grabe, di ba? Lakad-lakad mo na. Yung mga paninda, mga souvenir uh, store dyan sa gilid-gilid. May mga kainan din dyan. So ayan, pupunta tayo ngayon sa Mines View Park. Yun, it's been a while! <laughs> Sobrang tagal na bago ako nakapunta uli ngayon dito sa Mines View na to. Sobrang ibang-iba na. Imagine mo, tatlong dekada mahigit na nakalipas eh. So talagang ibang-iba na itsura na ito. Ayan. So pagpasok mo dyan, may entrance fee. Grabe, sobrang mahal. ten pesos isa. <laughs> Oh, di ba? Sobrang mura lang. So kayang-kaya kahit sinong gustong pumunta, kayang-kaya ten pesos. Walang ka proble- problema ang entrance fee yan. Kasama ko si paring driver. Yan, from Nagbunga, Castillejos. So, uh, sige, diretso lang kami ng lakad. Malayo pa, malayo. <laughs> Sobrang iba na kasi, hindi ko na nga alam kung ano itsura. Dati hindi naman ganito eh. Ang alam ko noon, parang bundok na lalakaran mo eh. May semento ng, yan oh, may mga daanan na pababa oh. May mga tindang strawberry. Yan. Tapos may makakasalubong kang wow. Ang ganda. Mistisa. <laughs> Panalo. <laughs> Ayan oh, yan. Pwede wheelchair dito pababa. Kaso, hawakan nyo lang kasi didiretso yan, <laughs> panigurado. Kasi pababa talaga to, dire-diretso pababa. Ayan no, pabulusok. So kung mabibitawan yung wheelchair, talagang mauuna yan doon, pababa, oh, kita nyo naman. Hey Victor! Yan, isa sa mga kasama namin na pumunta dyan si Victor. Kapalitan ng driver namin. At sino tong dalawang to? Parang kilala ko tong mga to ha. Parang taga West Derita, San Antonio, Zambales yung dalawa na yan.
Nakasakay yung isa, nakatayo yung iba.
Okay guys, yan, Mountain <laughs> Mines View, Mountain View. Sir, sakay ka na sa kabayo, taro.
Saan ka sasakay?
Oh, saan mo gusto sumakay? Gusto mo ba yung umaandar? Gusto niya daw yung umaandar eh.
Ah, dito na lang, oh.
Okay. Ayan, one, two, three. Waki naman, boss. Waki, waki.
Ayun oh.
Isa pa, boss.
May kasama kami nakasakay sa kabayo. Ayun oh. Yung driver namin nakasakay sa kabayo.
Kabayo na ata ang sasakyan natin pababa, ah.
<laughs> Yeah, kaway kaway.
Ay, Diyos ko.
Kitang-kita nyo naman yung kulay ng mga kabayo. Pink. Grabe sa kulay. Pink na pink. Pambekilu. <laughs> Buti na lang hindi ako nagkakulay ng pink. Malamang mapagkaamalan din akong kabayo pagpunta ko dito. Ayan, dito yan sa Mines View Park sa Baguio City.
Okay, oy. Sino to? Si ano, Leon Guerrero. <laughs> Si Torbix. Sarap ng sakay niya, oh. Sana gumalaw yung kabayo, tas tumalon. <laughs> Tas mahulog para viral. <laughs> Ang angas, oh. Oh. Snabero. Oh. Feel na feel. Grabe. <laughs> Nakasakay siya kay Petrang Kabayo. Sisipain ko na. <laughs>
Ako taga picture.
Okay guys, gumagana ba yung timer?
Magana, gumagana.
Dito tayo ngayon sa Mines View.
Ang galaw.
Sasakay tayo kay Petrang Kabayo, okay? Pag ako nahulog, ka-vlog. Wow! Shout out sa mga taga Zambales. San Antonio. Yeah.
Yeah.
Careful!
Yeah. Follow nyo, Juan Kamay T V.
Teka.
Okay po.
Ano, Victor, sasakay ka din?
Kabayo? Petra, galaw! Ay, gumalaw ni Petra. Uy, galaw!
Galing ano?
Okay. Sige, sige.
Yan, bigat mo na yan, siyempre. Hindi na siya.
Ah, hindi kayo kapapicture?
Hey!
Kaya Dalma. Hindi kayo kapapicture? <laughs>
One, two, three.
Oh. Tapos na kayo, kami hindi pa. Mautak, mautak talaga kayo ah.
Ay, tapos? Halika, bilisan niyo.
Daya nyo ah.
Right, right, anak. Sa right ka. Keep right.
Yes, keep right. Thank you. Ay, sorry. Eto na guys, ang Mines View.
Cellphone mo, huwag mo ilagay sa ano.
Oo, sige. Dito tayo sa may dulo. Dito sa bangin. Dito tayo sa bangin.
Naman talaga ng lambot.
Sa pati hindi ta.
Te, metong pa! Ulit, mag-post ka kita. Bilis mo, ayusan mo. Antay, mag-picture tayo.
Yun, naalala ko noon to, mga kaunos-manos nung bata pa ako noon. May mga bata dyan na umaakyat, may dala-dalang parang basket. Tapos iitsahan mo sila ng piso, isushoot mo doon sa basket nila, di ba? Grabe, extreme talaga. <laughs> Ibang level noon. Eh, syempre, dumating na yung mga D S W D, bawal na ngayon yun. <laughs> Sabagay, matagal na may D S W D pero noon hindi pa may ganun kahigpit. Diyan may umaakyat dyan ng mga bata. Nakikita niya yan, yung bangin na yan. Umaakyat sila dyan, tapos iitsahan mo ng piso, isushoot mo sa basket nila. Masaya na sila doon, makakaipon na sila. Grabe yung tanawin, tignan nyo. Ang ganda, di ba? Bangin, as in bangin talaga. Kaya pag nahulog ka dyan, malamang kinuha ka na ni Taning. <laughs> Ayun guys, medyo maraming tao kaya nahihiya ako mag-actual uh, audio, kaya ano na lang, sa recordings na lang tayo kasi maraming tao, baka mapagkamalan pa akong sira ulo dyan kaka-vlog ko, kakasalita ko. Ayan, so ayan, tignan nyo na lang yung ano, yung view mga kaunos manos kung gaano kaganda. Sobrang ganda ng kalikasan talaga, wala akong masabi. So breathtaking talaga. So ayan, lakad-lakad pa tayo, urong-urong. Istorbo tayo sa mga nagpipicture, di ba? <laughs> Parang para tayo sira ulo. Kulang na lang batukan nila ako, daan ako ng daan eh. So yan, pa-exit na tayo. So babalik na tayo doon sa taas. Hanapin na natin yung mga kasama natin. Tapos na tayo mag-vlog dyan sa tanawing napakaganda na matagal ko nang hindi nakita lumipas sa tatlong dekada mahigit. So ayan, nakita natin ulit. Sobrang saya sa pakiramdam. Sobrang saya. Uh, parang bumalik ako sa pagkabata.
Ulo. Makalkalahati yung mga ulo natin, anak ng puta, kasi gumaganon eh. Oh. Oh. Okay naman. Muntik na maging, pag, pag gumaganon-ganon, kung makalahati kalahati.
Tara ba tayo? Saan ba tayo? Hindi pa kayo bumaba dyan? Hindi nyo tinignan dyan?
Bumaba.
Galing na tayo.
Galing na tayo dyan.
Hindi pa yata ako galing.